Bakit sunod-sunod ang mga lindol ngayon? Bunga lang ba ito ng kalikasan o babala ng Diyos sa sangkatauhan? Ayon mismo sa Biblia, hindi nangyayari ang mga ganitong bagay kung walang dahilan. Ang Biblia ay malinaw na nagtuturo na ang mga kalamidad, kabilang na ang mga lindol, ay hindi basta aksidente. Ito ay mga paalala ng Diyos upang gisingin ang mga taong naliligaw sa kasalanan. Ang sabi ng Diyos sa Isaiah twenty-four verse six, kaya susumpain ng Diyos ang daigdig, at magdurusa ang mga tao dahil sa kanilang kasamaan. Mababawasan ang mga naninirahan sa lupa. Kaunti lamang ang matitira sa kanila. At sa Galatia five verse nineteen to twenty-one binabanggit ang iba't ibang uri ng mga kasamaan. At hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalaala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalaala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, ang mga lindol ay hindi basta sakuna, ito ay paalala ng Diyos upang tayo'y magsisi at magbalik loob sa Kanya. Hindi natin alam kung kailan ang susunod na lindol, pero alam natin na habang may oras pa, may pagkakataon pa tayong magbago. Sabi ng Biblia sa Isaiah fifty-five verse seven, talikuran na ng mga taong masama ang masasama nilang ugali at baguhin na ang masasama nilang pag-isip. Magbalik loob na sila sa Panginoon na ating Diyos dahil kaawaan at patatawarin niya sila. Ang mga kalamidad at lindol na nararanasan ng tao ay paalala na marami sa sangkatauhan ay nabubuhay sa mga gawa ng laman na ito. Ngunit ang layunin ng Diyos ay hindi parusahan lamang, kundi anyayahan tayong magsisi, magbagong buhay, at manumbalik sa Kanya.